Hi guys! Ngayon kasama natin ang mga parts and accessories ng Toyota Makati na si Ma'am Melanie and si Senon. So sila yung magdi-discuss about doon sa mga anong leather, anong klase, ano yung mga nilagay, ano yung mga in-install. So let's go and let's see kung ano ang meron sa Artista Van. Ma'am Melanie, tanong ko lang, anong klase ng leather to? And then, anong klase ng mga ilaw yan? Even the flooring, kung anong materyales yan, kung ito ba is matibay, ang warranty. So, i-discuss po natin para alam ng ating mga viewers.
Alright, isa-isahin po natin na. When it comes to leather, we use the cow leather po. Kung mapapansin nyo, very comfortable yan. And then, yung leather niya, as in pure leather. Pagpasok mo pa lang, maamoy mo na yung amoy ng leather. And then, yung ambience sa loob, we use the mahogany flooring para non-slip siya. Let's say, meron kang na spill na water, it can easily wipe off. And then, pagdating naman sa kanyang mga electronics devices, it is very friendly user po ito. We can discuss it to you one by one. Start tayo with
Gusto ko, Ma'am Melanie, upo ako dito.
Ah,
Tapos, yan ha, i-try Okay.
Ay, tsaka natin i-demo.
Tapos, gusto ko muna, una, syempre, kung gaano ka-comfort yung upuan nyo. So, ano yung dapat kong i-press dito, pindutin? So, kung baka mamaya makasira ako. Alin po dito, Ma'am Melanie?
For safety features po, meron po tayong pinaka main switch niya, which is you can open the main switch into that button. Yan. Once na in-open mo yan, makikita mo may automatically yung ambience lights namin na LED lights, nag-o-open na po siya. Yan.
Wow, no? Twinkle, twinkle.
Diba? Very relaxing yan kapag naupo ka dyan, mapi-feel mo talagang, oy, you're a star. And then, aside from that, itong upuan, hindi lang siya basta upuan. This two is motorized po.
Wow.
Ito siya, meron din po siyang switch dyan.
Alin po dyan?
Ayan. Pag gusto mo Para ma-recline ng iyong upuan, yan, para relaxing.
Ito po, sa incline.
And then sa babang button, para yung paa mo naman, meron siyang footrest.
Okay.
Yan. Very, very relaxing siya kapag naupo ka.
Oo nga eh, no? Eh, paano kasi mahilig naman ako, ma'am, syempre, along the way, no? Lalo na't gabi ang aking biyahe. Gusto ko syempre makapag-relax. Gusto ko manood ng TV later, discuss nyo. Mahilig kasi ako sa uminom and then kumain. Meron ba kayong mini table dito?
Yes, you can open this one.
Na para mapagpapatungan ko? Wow.
Then we have the table po, mini table.
Wow, ang galing ah.
Whereas kung gusto mong uminom, gusto mong kumain, or gusto mong mag-work habang nag-travel, you can use this one. And then natutupi siya para at least hindi ka masyadong hassle kapag lalabas.
Okay, diba? Ganyan siya, no?
Ganyan.
Okay. Bang TV na naka built-in dito, naka-install? Sige nga po, Mr. Senon, paano siya i-operate?
Ito po, i-up natin itong switch dito.
Kusa po na.
It will automatically comes out na po. Ayan. As you can see, itong motorized TV namin, medyo mabagal po siya because ang purpose po kasi niyan is para hindi po nagwi-wiggle. May effect po kasi yan kapag mabilis masyado yung pag-angat ng TV.
Ah, okay.
Pwedeng masira yung TV. That's why yung mechanism niya, we create yung slow lang po.
Ilang inches po yung television?
The built-in po namin na nilalagay most likely is 32 inches for every customization.
Okay.
But depend po sa inyong request. We can customize naman po. If gusto nyo mas maliit or mas malaki, we can do naman po.
Okay, di okay naman to. Tapos gusto ko magpalagay naman ng headrest monitor, pwede yun.
Yes, pwede.
Okay. For example, ayan, medyo malaki nga yung television, that's 32 inches, ano. Is it Android Auto, Google TV na ba to?
Yes, it is. Actually, Android na yan. Whereas, pwede ka nga mag-video okay dyan eh.
Ah, really? Oo nga, no?
Yeah.
At least may ceiling, meron tayong mga LED.
Oo, look at the ambience. Kapag mamaya, i-feel natin kapag nasa loob, patayin natin yung ilaw and then nakabukas lang yan. Mafe-feel mo siya, at least hindi mo mararamdaman yung long drive. Hindi ka maiinip.
Ah, okay.
Sabihin mo na lang nasa biyahe ka all the time.
Kaya nga, eh, parang gusto ko na lang dito magstay, ano?
Yes.
Ah, Sir Sinon, pwede po bang pabuksan kung anong klase ba ang pwede natin panoorin dyan? Netflix, pwede, no?
Pwede po.
Basta meron lang tayong sa Wi-Fi.
Since Android, you can connect your cell phone through that TV.
Ah, okay.
And then, Wi-Fi ready siya. Pwede mo i-connect yung TV sa Wi-Fi mo sa cellphone. Yan. Pwede ka nang mag-YouTube and watch the Lacuracha vlog.
Okay. <laughs> Ang ganda, relaxing. Actually, parang first time nang ginawa ng Toyota Makati yung ganitong artista van, ano? Usually kasi ang ginagawa, nakabili ng mga van, tourer, di ba? Tapos sila napapacustomize din sa labas.
Yes.
Pero ngayon, sabihin mo lang sa parts and accessories ng Toyota Makati na gusto ko yung ganitong forma, gusto ko yung ganitong concept, nagagawa niyo na pala ngayon.
Yes, we can do. Actually, yung concept po, nag-start po kasi yan. We have a lot of customer here which is very VIP. I don't want to mention them na. Basta ang dami natin kasing VIP na customer na nakakasad, kinukuha sa atin yung unit and then makikita natin being na vlog na naka-artista ba na siya.
Okay.
That's why yung concept na yon na nagkaroon kami ng idea na why not, since nasa atin ang unit, sa atin na rin ang customization.
Galing! Galing talaga ng Toyota Makati mag-isip.
At a lower cost yon, at a lower cost. Siyempre, yung mga tinignan namin sa labas, we compare the price para at least si Toyota Makati makatapat sa presyo.
Okay, parang competitive eh. I believe parang eto kasi, ang price kasi nito, ang Tourer is 2.5 to 1.
Very competitive. Yes.
And then parang mag-a-add lang kayo ng less than 1 million.
Yes.
Imagine nyo sa, syempre may mga add-on yon. For the amount of 3.6, meron ka ng ganitong klase. So yung iba, kung mga naghahabol para sa Super Grandia Elite, Na 3.2, more or less 3.3, that's dealer price talaga. So, mas pipiliin ko na yung mga ganito magpa-customize kasi minimal lang naman yung kanyang costing. Hindi katulad ng ibang supplier, no? Parang kung ano yung price ng iyong sasakyan times 2.
Times 2.
So, eto, napaka-convenient. Siyempre, pupunta na tayo kay Toyota Makati.
Yes.
<laughs> Okay, tingnan na natin. Ayan, ang ganda naman pala ng ating television.
Para po sa sounds, lagay lang po natin dito sa AB para sa sounds ng TV. Ayan, para po sa magkaroon.
Ah, okay, na.
Oo. Tapos pwede nyo po rin lakasan dito, tsaka dito, dual po siya.
Sa remote.
Opo, pwede rin sa remote.
Ang sarap naman dito, para na akong sa hotel. Biro mo, no? Aalis lang ako, tapos parang sa ibang lugar na ako, ibang dimension.
<laughs>
Diba? Very relaxing. Okay, Sir Sinon, gusto ko lang syempre makita ko anong ganong kaliwanag. Yung ganda, syempre pag nasa loob ka na parang hotel. Alam mo naman, masyado akong avid fan ng mga sa mga six star. Kaya try natin.
<laughs> Ito para po sa mga ilaw, ito po, itong switch niya sa ambient light.
Wow.
Bali, ito sa switch naman para dun sa ibang ilaw.
Okay.
Lahat po ng upuan, meron po siyang individual switch para po sa ilaw. So ito, meron din pong ilaw to. Ito po ang controller niya, dimmer.
Wow.
Yan.
Ito po ba, ito lang yung parang ganyan lang siya, parang medyo dim lang.
Yes po.
Wala siyang parang different colors.
Wala po.
Pero
Nadidim lang po siya.
But if you want to customize it with color na prepared mo, we can customize naman po.
Ah, okay. Siyempre, di ba, may mga kliyente rin kasi siyempre na gusto na ng maliwanag.
Yes.
Kulay ng parang blue light. It depends, ano?
It depends on the taste of the customer.
Ang galing, Kumbaga sa menu sa mga restaurant, mamimili ka na lang, no?
You have Yes.
Kung ano yung gusto mong pagawa. Kung ano
Even the color of the interior, pwede nating ibahin.
Alright, thank you. And then, sige, punta tayo dun sa likod. Tingnan naman natin kung ganong kaluwang naman.
Okay.
Very relaxing. Yan. So, eto ha, okay naman. Passing naman siya. Okay, try kaya natin dito, Ma'am Melanie.
Ay, Doon ako sa ano, para may switch doon.
Upo tayo. Yes, sige, Sir Senon.
Opo.
Yan.
Very relaxing din, no?
Relaxing. Pag ikaw naman passenger dito, meron din yan mga switch para sa ilaw. Pag halimbawa gusto mong patayin ito, meron kang own switch dito sa gilid.
Okay.
Yan, pwede mong patayin. Even dyan sa kabila, ma'am, meron dyan. Yan.
Yan.
May switch.
Yeah. Ito may control din to. Ayan. Upuan.
Okay.
Pwede.
Ayan, nasa second row na tayo, sabi naman.
Apo.
So, may mga control din ba to bawat upuan?
Meron. Itong second row, design siya for two person. Meron din siya mga switch dito sa gilid. Motorized din po kasi siya. Whereas you can recline. Wala lang siyang footrest dito sa ano second row.
Okay. Kasi medyo masikip na, no?
Yes. And then dito sa side na to, meron tayong mini sofa bed. This one.
Kasya kaya? Sige nga, try mo nga, Sir Senon.
Yan. Nauusog siya.
Ay, ang galing!
Yan. Pag medyo sleepy ka na or kung meron kang kasamang bata, may baby, yan.
Ay, ang galing na nga. Sige nga, try mo, Sir Senon.
Pwede dito mahiga.
Parang mahiga ka lang.
Very comfortable din yan. Oh.
Ah, okay. Oo nga.
Yan.
Galing, galing, galing. Tapos may mga compartment din dito, ano?
This compartment used for the biscuit or kung ano yung mga kailangan mong bitbitin.
Tapos pag tapos na, pwedeng
Ayan. Then, foldable naman din po siya. Ayan. Very easy lang siya to fold.
Wow, nakukontrol.
Tapos, siyempre, pang long drive tayo, dapat kung ayaw mo na lumabas ng unit mo, di ba? We create also na meron siyang CR.
Wow, talaga?
We customize with CR.
Patry nga. Pwede ba mag-shower?
Pwede.
<laughs> Wait lang. O, tignan nga natin, may CR daw ito eh. Alam mo naman ako, pala CR.
Yes.
Gusto ko, okay, ano pala yung CR, ano?
Ayan.
Siyempre, ang hilig naman natin, pag meron din tayo mga kasamang bata, even yung mga oldies, di ba? Hindi natin mapigilan.
Yes, even us ladies, very,
Kaya nga eh, hindi natin mapigilan. Gusto siyempre mag-pee, alam mo na, maggamamit ng CR, and then yung mga bata maghugas. Ah, ito bang inyong lababo is may water ba yan?
meron po.
yes, meron.
Baka mamaya display lang yan.
Bali ma'am, open niyo po muna ito. May switch na to.
May switch dyan sa
May switch dito to. Ito para sa ilaw. Ayan. Ito yung para sa faucet niya, tsaka dito sa may flashing niya. Okay.
Okay, sige, try nga natin maghugas ng kamay.
Okay.
Wow, ang galing ah.
Oh, meron.
Galing, galing. Para tayo sa aeroplano.
<laughs> Ito naman po para sa flash niya.
Okay.
Ayan.
Flush ng sa ano, ah, sa dito.
Sa inidoro po.
sa CR.
Okay.
Yung CR po niya, yung toilet niya, design po as a standard size po yan. Standard size pang mga customization ng unit ng kotse.
Tapos,
Tapos, ang very no-no lang po dito is yung ipla-flush mo yung tissue.
okay.
Kasi yung mga solid materials po, hindi po niya kayang i-grind. Yun.
Ganyan po yung itsura ng kanyang CR. So, para ka rin talagang nasa CR ng house. Yan, may bidet din siya, di ba?
Parang mas maganda nga yung CR nito kaysa sa bahay namin eh.
And as you can see, extended po ang aming LED lights sa ambience para kung medyo, di ba?
Ambience.
Siyempre, meron din naman tayong mga kliyente na ayaw na may CR. Parang, ew, kadiri, di ba? May mga ganon. So, pwede bang ito is tanggalin tapos magpa-customize na ng iba?
Yes, actually, we have upcoming unit na meron kaming prepare, which is wala siyang CR, pero yung likod niya, sofa bed. Sofa bed na nare-recline din siya para motorized din po yon. Siguro yun po yung sa susunod yung abangan nyo para mapakita.
Siyempre, iba ang price nun, Ma'am Melanie.
Yes, iba po.
Okay, ganda. Oh, may bidet pa pala, no?
May bidet, yes.
Panalo! May bidet ng CR nila.
Oo, syempre, Pinoy tayo, Miss Lacuracha.
Akala ko naman, tabo lang, tabo-tabo lang.
<laughs> Pinoy tayo, wag tissue lang.
Oo, akala ko.
<laughs> Hugas tayo.
Yun pala, mas okay.
Yes.
Ngayon, question ko, ma'am. Siyempre, napuno yung sa CR, long drive. Mga 17, palagay mo ng sobrang traffic, 15 hours kami bumiyahe. Siyempre, saan naka-imbak yan? Saan mga ano? Pwede ba natin, para lang malaman din ng viewers natin kung saan nakalagay.
Yes, pwede, pwede.
Okay, Ma'am Melanie and Sir Sinon, tingnan natin yung pinakatangke niya. Ilang bang, may water ba siyang reserve? And then yung kung saan pinaglalagyan yung ating, alam mo na, yung waste.
Waste. Yung waste, yeah.
Oo.
Yan. Andito po yung kanyang storage. Yan. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na once na pumunta rito yung inyong waste nyo, dito sa bandang ito, ito yung nagra-grind. Grinagrind niya yung mga waste materials natin. Wag lang po tissue ha, hindi talaga kayang i-grind ang tissue.
It's a big no, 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 no.
Yan, big no-no po, opo. Yan po, yung itiniturns niya yung solid waste natin into liquid. Which is yung storage po niya nasa ilalim na po eh.
Ah, okay.
Opo.
Bali saan siya?
Bali,
Dito?
dito po. Dalawang tank po sa rito.
May dalawang tank dyan.
One for the water and then one for the waste. Yan, meron siyang hose dito para kapag i-refill mo yung water dun sa storage.
Okay, no? Hindi pala siya kita. So, kasi yung mga curtain niya is leather din, ano?
Yes, naka-leather din.
I believe leather. Ay, yung pala, yung ceiling pala niya is leather din, ha? Akala niyo lang simpleng natakpan. Hindi, leather din yon.
Naka-leather po yan.
So, even this, no?
Apo.
Naka-leather.
Okay, syempre, ang sarap rin i-drive ang GR Grandia Tourer, di ba?
Naman.
Tapos, tignan natin, pati pala tong driver and passenger naka-leather. So, hindi nalugi, no? Panalo.
Everything po, para at least luxury yung loob, at the same time, dito po sa driver passenger, kaya pinarehas na po namin yung itsura niya.
Oh, gusto ko lang din malaman, Ma'am Melanie, yung kanyang, syempre, privacy, no? Ako, kunyari, si Kuya Driver, pamilya niya sa likod, ayaw, syempre, ng gusto tahimik. Meron din ba siyang way na para dito isara?
Yes, there is.
Ah, okay.
Actually, kasi syempre, yung target nga nating mga ano is artista and then yung ating mga very private na tao, meron tayong features dito sa likod, whereas yung bintana, pwede mo siyang isara.
Okay, sige nga, ma'am.
Yes, ang control niya nandun sa may likod din.
Okay, tingnan po natin.
Let's go.
Makisuyo naman ako, Ma'am Melanie, paano siya lagyan ng, kumbaga, isealed.
Yes, Yeah, meron tayong acrylic dyan na nabababa.
Wala, meron tayong salamin.
Ang control po niya nandoon sa may pinaka main switch natin. Yan. You have to press lang that button and then, charan!
Ah, okay. Pas pwede din pala siya.
Para ka na rin pwedeng manalamin.
Oo pa. Oh, tingnan mo. Di ba?
Para as in, may privacy talaga kayo dito between driver and then the passenger.
Tapos, question lang, yung speaker, napansin ko, iniba din ng setup, ano? Ano to, nagdagdag o yun pa rin?
Yes. Actually, nagdagdag kami. We use focal speakers po. Meron tayo dyan. Ito yung supposedly pang front. And then, kung nakita niyo, meron din tayong subwoofer sa likod. Kung kanina yung may ilaw. And then, dinesign namin siya ng nakatago. Para at least hindi siya, yung iba kasi mga nakaangat, di ba?
Oo.
So, para manatili yung pagiging luxury type niya, yan. This, ano, motorized seats po natin. Yung mga control niya nandito. Sinon, paki-discuss.
Ito po yung sa recline, tsaka doon sa footrest.
Footrest. Yan.
Tsaka meron po tayong charging port dito.
Charging port.
Bali USB, tsaka Type-C. Dalawa. Kada isang upuan, meron po siya.
Merong sarili-sariling charge.
Sa sariling charging port.
O, kasi so, minsan sa long drive natin, syempre di maiwasan, malulobat, or wala tayong dalang power bank. That's why we design po na meron siyang mga built-in charger per seats. Not only here, we also have there.
Meron din dito.
Yan. May mga USB, Type-C naman.
Type-C siya, for Type-C.
Ayan, wala nang dahilan para ma-drain kasi nagkalat ng mga charging
Charging port.
Charging port, yes.
port eh, no? Walang dahilan talaga. So, eto, gumagana pa rin to, no?
Yes.
Oo.
Oh, okay ah.
Maliliit na lights lang siya.
So, hindi na siya talaga pala tinanggal.
Oo.
Kumbaga, niretain na lang.
Dating.
Retain, yes.
Okay. So, Ma'am Melanie, gusto ko makita kung paano yung sarado lahat. Tapos, di, yung gandang klase.
Yeah, let's feel the ambience inside.
Tapos nagsa-sound-sound tayo, parang feeling ko sumasabay yan sa tugtog eh.
Oo,
Tingnan nga natin.
Yes.
sumasabay nga.
Also, yung LED lights natin sa ceiling, let's say ayaw mo ng maraming color, pwede mo siyang i-control, meron siyang remote. Whereas kung ano yung color na gusto mo, yan.
Red.
Ah, okay.
Even the mood, pwede mong iba-ibahin. Pwedeng mabilis, yung pag-blink, pwedeng mabagal.
Wow, parang Christmas lights lang, no?
Oo.
Ganda.
Yan, ganyan siya. Pwede mo rin siyang i-off. Let's say, ang gusto mo lang is yung mga details light lang sa gilid, and pwede siyang naka-off lang.
Ganda. Usap pa, gusto ko pa talaga yung ilaw eh. Paano pa? Gusto ko lang yung medyo yan.
Faded.
Yan, faded.
Ganda. Okay.
Pwede mo siyang i-depend sa mood mo. Anong iyong feeling.
Ay, may isa pa pala akong tanong, Ma'am Melanie. Kunyari, ayoko nung ganyan parang mga maliliit, what you call this, yung mga LED na yan. Gusto ko medyo yung parang ganito, nakaangat siya. Pwede rin naman yun, ano?
Pwede naman, pwede.
Okay. Kasi depende talaga sa gusto ng kliyente.
Oo. Dito kasi sa Toyota Makati, whatever the happiness ng customer, kung ano yung gusto nila, syempre, yun po yung gagawin namin. As long as happy si customer, kahit impossible, gagawin po namin possible.
Galing ha? Yeah, perfect! Ang Toyota Makati pagdating sa mga gusto ng kliyente.
Yes.
Thank you! Yun.
O, di ba?
<laughs> Okay yan, no? Di ba? Para tayo na sa mga 80s, mga nasa disco, party-party, di ba?
Party, party, gano'n.
<laughs> Tapos magwa-wine-wine ka lang.
Oo. Yes. As you can see, yung aming LED light sa taas, sumasabay siya sa beat ng sounds.
Di ba? Ah, really? Sige nga, paano yan?
Yeah. Yeah, tignan, nag-iiba-iba yung ano niya, lights niya.
Ayan, oh.
Kung whatever the beats, sumasabay siya.
Ayan.
Parang sumasayaw din yung mga ilaw.
Ah,
Parang kang nasa disco talaga.
oo. Eh, gusto ko naman ganyan din yung ceilings, parang mga star-star, no?
Yeah.
Pwede ba yung lagyan naman tayo ng mga ambient light dito sa mga gilid-gilid?
Pwede. Whatever the desired na gusto mo or design, we can do customizations naman po.
Magaling. Sige nga, Sir Sinon, gusto ko yung mga lights naman together with the, ano, mga LED lights niya.
Yung ambience light niya po.
Oo. Gusto ko may mga lights sa gilid eh.
Ambience light.
Mailaw kasi ako.
Yeah.
Yeah.
Wow, ganda. So, di ba, kung na ikaw nasa magandang scenery, bubuksan mo lang yan.
Parang kang nasa aeroplano, no?
Oo nga, actually, ma, para ka na sa aeroplano.
<laughs>
Ganda, di ba? So, okay, ikaw na.
Very relaxing.
Pwede rin yung ito lang buksan mo. Patay mo yung ambience.
Oh, para maliwanag, yes.
Okay, sige, try natin. Try po natin.
Yung ambience, tapos buksan mo naman ito.
Oh.
Wow, oo nga. Hindi yan siguro yung ganyang tema ng lights. Yung patulog ka na.
Hotel.
Oo, pwede.
Hotel yan, hotel ang dating.
Oo, patulog ka na. Medyo deep.
Sa bedroom.
Ganda. Tapos wala na lang ceiling. Eh, what if kung walang ceiling, yan lang.
Mas okay din pag gusto mo nang matulog.
Mas okay din.
Oo.
Para relax yung mind mo.
Imagine mo, no? Parang pumasok ka lang, umupo ka, bigla nakatulog ka, pagising mo, nandun ka na sa destination mo.
Oo.
Exactly. Hindi mo mararamdaman yung long drive.
Oo, ang galing. Sobrang comfort talaga ng ating mga, with the help of accessories na mga team, good team.
Yeah.
Yes.
Good job.
Thank you, Miss Lacuracha.
Alright, okay. Okay, Ma'am Melanie, question lang. Kapag eto, ano yung warranty niya? Nga, na-damage, napunit, nasira. Under ilang-ilang months yung warranty ng leather natin?
Sa leather po, we have warranty of 6 months po. 6 months ang warranty niya. Pero overall, kapag, depende po kasi kapag, depende sa sira niya eh. Iba-iba yung ating covered ng warranty. Let's say sa electrical, 1 year po iyan.
Okay.
Sa mga leather po, like ito kasi lagi nating naupuan or kung meron mga kayong mga bata or kids na ano, that's not covered na po ng warranty namin. Depende po kung paano siya, let's say na-fade or napunit agad ng hindi sinasadya, yun po, i-covered po namin yan. 6 months po ang covered ng warranty namin.
Okay, paano naman kunyari yung TV? Yung TV, kunyari, <clears throat> after 2 months, bumigay. Pwede naman siya i-replace, no?
Pwede naman po.
Okay, that's good. And then yung mga ilaw ay naman function, for sure, busted. So, ang i-replacement niyan sa dealer din.
Dealer din.
Ano naman months bago siya gawin?
Yun. When it comes to customization po, all over po siya is pinakamabilis na po namin, 45 days.
45 days, okay.
Yes.
Yun na yung delivery ano niya talaga, no?
45 days.
Pinakamatagal na.
Yes.
Okay, that's good. Kasi medyo, hindi pala medyo, it's very competitive yung price para sa ganitong artista van. Imagine, sa 3.6, meron ka ng ganitong kaganda. Okay? So, thank you so much, Ma'am Melanie and Sir Sinon, for giving
Thank you.
Thank you rin po.
us your time, your effort para ma-discuss sa amin. Kasi syempre, marami din tayo mga subscriber na nagtatanong kung meron din ba daw tayong artista van. So, luckily, meron na po si Toyota Makati. Tayo lang po ang dealer ang nag-surprise, ano po nito, kumbaga, sino up na kung anong meron na artista van si Toyota Makati. So, thank you so much and thank you po sa inyong lahat.
Thank you so much.
Shout outs dun sa ating mga parts and accessories. Of course, shout out din po sa aming management, especially po dun sa aming <clears throat> GM, si Sir Teddy, and then ang aming BSM, si Sir Lyndon Liwanag, and the rest of the groups, Na nagtulong-tulong kung paano mabuo po ang ganitong kaganda ng Artista Van.
Ready. Yes.
So let's see kung ano po ang mga susunod pa nilang ilalabas, i-customize na mga sasakyan. Pero meron yatang one time ha, ginawa, coaster, right?
Yeah. Meron na kaming nagawang coaster before, pero kasi mabilisan siya at saka
Okay. Pwede rin po to sa commuter deluxe. Basta parang pwede to sa lahat ng van. Applicable to. Siyempre, depende lang din kung ano yung space lang din ng ating van.
Yeah.
So, parang mag-start yan sa deck content hanggang sa coaster.
Yes.
So, maraming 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 salamat po.
Thank you so much.
And shout out doon sa ating mga subscriber, sa OFW, sa Seaman, sa lahat ng kliyente ng Toyota Makati at sa lahat po ng nanonood ng Lacuracha Girl Vlog. Thank you so much. Napaganto po tayo dahil din po sa inyo sa mga request niyo po. Salamat ng marami po. Salamat!
Thank you.